Mo yung camera. Ayun lang, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Hindi, hindi. Ganyan, ganyan lang. Ayan, oh. Nakabukol na yung mga buto-buto niya sa'yo. Mga, eto, dito nakalubog. Lubog. Eto, nakaangat. Angat. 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 Ayan, oh, bukol-bukol, oh. Yung mga buto-buto na yan. Ibig sabihin, ang tawag kasi dyan is protrude. X-ray mo, di ba parang nakaslide ng ganyan? Supposed to be dapat ganyan yan eh. Tapos, pag tinignan mo yan ng lateral, ganyan, no? Kailangan nakaganyan yan, no? Toy, parang sexy. Pero sa'yo, ito ang bumubukol. Itong mga spinous process mo. Ano ibig sabihin nun? Nagkakaroon ng pagkapirat dito sa anterior aspect. Napipirat yung harapan. Kakayo ko siguro, hindi bumabalik. Pero, maano pa yun, bata-bata ka pa eh. Kahit pa paano.
Galaw lang po.
Yes, Lord! Pag yan, ginagaya ko, masakit, hindi naman.
Medyo lang sir.
Medyo, medyo. Yan, ito mo.
Ganun, ganun pare, pareho sila.
Ha? Parehas. Hindi kagad may dikit, oh. Sige. Para mawala yung problema mo. Relax lang, ha? Ubarin mo yung shoes mo. Dinan mo yung siko mo papunta sa akin. Kabila. Relax lang. Higa kang patagilid, idol. Higa kang patagilid. Okay, relax lang. Yan, relax lang ha. Huwag lalabanan yung katawan mo. Lambutan mo lang lang. Yan, bigay mo lang, bigay mo lang. Yan, isa pa. Yung! Kabilang side. Hayaan mo lang siyang magtututunog. Sige, lambutan mo lang katawan mo. Yan, bigay mo lang, bigay mo lang. Yan. Isa pa. Dapa.
Sakto lang yung gilid mo yung kamay mo.
Okay, laglag mo lang yung mukha mo dyan sa butas. Yan. Yan. Makakahinga ng maayos, komportable naman ha.
Opo.
Okay, sige, relax lang ha. Huwag mong lalabanan, relax lang, lambutan mo lang katawan mo. Okay, relax lang. Relax. Okay, relax. Relax lang. Relax. Relax lang. Okay, relax lang. Drink it to the sea.
Diyan ka lang. Yan, relax lang ha. Inhale. Exhale. Hmm. Yan lang muna, huwag tatayo ha. Relax lang. Relax lang, laglag mo lang. Laglag mo lang. Ayaw lang sa konta. Hmm. Okay, relax lang. Bossing, upo ka. Naman tayo, nag gumagawa, nagtatrabaho. Tayo ka. Huwag ka muna magsapatos, tayo ka. Palagi lang ganito, oh. Pagising sa umaga, tandaan mo to. Ikaw nga. Yan. Medyo yumuko ka ng konti.
Ay, ganun po.
O sige, one. Kabila. Yan. Tapos, upo ka. Tingnan mo tong exercise na to. Yung parang, ay, para bang natin, para lumubog yung ano. O kaya ganito, pag nakadapa ka, yung cobra pose, you know, kahit mga three seconds lang.
Ah, ganun po.
one, two, three. Tapos isang ganyan. Because yung spine mo, bumibengkong na idol. Nakikita mo naman, lumiliko na.
Opo.
At marami nang nakalutang dito. Once na makaldag ka sa mga ano, may epekto rin yun, no? Yung mga pagmumotor, sa sasakyan, nakaldag ka. Ito kasi hindi na pangkaraniwan to. Video mo nga, tignan mo. Parang lumubog ah. <laughs> Kaya, ganito ano. Hmm. Asan na yung mga nakabukol guys? Isa na lang oh. Ito na lang oh. <laughs> Ito na lang oh. Oh. Nawala yung nakabukol oh. Ito na lang, isa na lang oh. Oh.
Mm, po.
Ay, thankyou lord. Idol, lumubog pa. Yung ibang yung ibang nakalutang lumubog. Pero kasi kanina, siyempre ina-adjust natin, may mga tumutunog. Kahit pa paano, may purpose kasi yun kaya pinapalagotok. Pero ikaw ngayon, observe mo yung sarili mo. Tayo ka, lakad ka, oh. Yuko, anong gawin mo? Sige. Check mo yung balakang mo, oh. Biglang upo. Biglang upo, biglang tayo. Doon kasi malalaman yan, eh, oh. Ano? Anong pakiramdam mo ngayon? Ha?
Medyo wala na, konti na lang.
<laughs> Konti na lang. <laughs> Okay. Thankyou, Lord. Okay, bossing. Yung konti na yan, magsasubside pa yan after mga four to five days or three to four days. Okay?
Opo.
Salamat.